Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong ka-antingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo pong napapansin ngayon mga kaantingero, meron tayo dito natapos ng gawin na uri ng kwintas. Kung ating titignan mga kaantingero ay uri lamang ito ng burluloy o yung tulad ng mga rasta beads at rasta necklace na kwintas ng mga ordinaryong mamamayan. Ngunit ito ay isang uri ng fossilized sea urchin ng ating ginawa mga kaantingero. Kung tawagin sa mga antingero ay libo na sawaki o mutya na sawaki o yung sawaki na naging bato na o sea urchin na naging fossilized. Ito naman ay pinaniwalaan ng mga kaantingero natin na pangontra sa mga itim na kapangyarihan, lalong-lalo na sa mga kulam at barang. At meron din naman ito nakadikit na mga mutya ng langit-langit na pinaniwalaang nag-iiwas sa mga disgrasya o nakakatulong sa panahon ng mga aksidente na hindi inaasahan. Yan po ang ating mga nagawa ng kaantingero, 7,000 na sawaki o fossilized sea urchin. Ayan po. Tignan nyo na lang po mga kaantingero kung paano ko yan ginawa. Ito po ang ginagamit namin pan-design sa yung mga pang-tribal na mga design, yung mga ibinibinta sa gilid-gilid na mga burloloy. Ganito po. Epoxy nansag lamang po. Tapos gagamit po tayo ng flour. Yan po, epoxy nansag, ENB. Tapos magiging ganito na siya, magiging gami. Saka natin pwede na itong gamitin pag gami na siya. Yan po mga ka-antingero. At ito na ating mga libo na sawaki. Kung tawagin ay fossilized sea urchin o naging bato na na mga lamang dagat, yung tinatawag na sawaki dito sa parte ng Mindanao. Yan po ating disenyuhan mamaya mga kaantingero. Ilagay natin yan dito sa epoxy nansag, tapos lalagyan natin ng disenyong korting kamay para maganda siya o kaya ayos ang tignan mga kaantingero, para na lang siyang burloloy. Ngunit ito'y pinaniwalaan isa sa pinakamalakas na panipinsa daw laban sa mga kulam itong tinatawag ng fossilized sea urchin. Pagkat ito'y binuo ng libo-libo hanggang milyon taon bago naging bato ang isang sea urchin tulad nito. Dahil sa minerals na taglay ng Sa kalikasan, naging bato na ang sea urchin. At ito na nga po mga kantingero, tignan niyo po, ang isa ay dinesign natin ng kamay. Yung isa ay nilagyan natin ng mga mutya, kung tawagin dito ay mutya ng langit-langit. At yung iba ay kulang pa ng design ng kamay tulad nito. At makikita ang tunay na pagka-artistic nito mga kantingero pag atin ito nalagyan ng blackening powder at nalinisan, lalabas na yung kanyang tinatawag naming grano para kaya ayan talaga siya tignan mga kantingero. Okay mga kantingero, abangan nyo lang po ang karugtong nitong video. Ito na po ang update mga kaantingero sa ating ginawang pang necklace. Gawin natin itong yung parang burloloy lang o tribal na design na necklace gawa mula sa tinatawag nating libo na sawaki o tinatawag naming fossilized sea urchin kung tawagin nila sa scientific o pangalan. Fossilized sea urchin. Dito naman sa atin bilang mga katingero, pinaniwalaan ito ang isang uri ng mutya sapagkat ito'y nagiging bato na. Ngunit kung sa siyensya naman natin pag-usapan, ito ay nagiging bato dahil sa minerales. Yung nga sinabi ko, 1,000 to million years ayon sa kanilang pagsasaliksik o pag-aaral. Balik ito po ating nagawa mga katingero. At mamaya ipakita ko po pag atin na po yung nalagyan ng tina na blackening. Okay mga katingero, ito na po ang ating update sa ating ginawa. Medyo matagal-tagal din gawin mga katingero sapagkat sa mga disenyo. Yan po. At ito na po mga kantingero ang ating nagawa. Yan po. Mula sa fossilized sa sea urchin. Kung tawagin sa amin dito sa Mindanao ay sawaki. Yan po. At meron tayo dito dinikorit o dinesign na kung tawagin naman dito ay mutya ng langit-langit o kung tawagin nila ay sand quartz. Nilagyan natin ng disenyo na nakahawak na kamay. Itong isa ay wala nang nakahawak na kamay. Bali yan po lahat ang ating nagawa mga katingero, pito. Ang kulang na yung mga katingero ay yung sabitan at konting disenyo. At ito na po lahat mga kantingero ang ating pinagkakaabalahan na disenyuhan yung gawa natin mula sa libon na sawaki. Kung tawagin ng iba ay mutya na sawaki or mas kilala din sa tawag na fossilized sea urchin. Ito na po ang mga disenyo mga kaantingero. Yan po ang ating sea urchin na hinawakan ng disenyong kamay. Gamit natin yung epoxy nansag at meron din namang tinatawag na mutya ng langit-langit sa kanyang mga giliran na pinaniniwalaang isa din sa mga depensa laban sa mga disgrasya. Tapos itong sea urchin, mas kilala ito bilang depensa sa mga itim na kapangyarihan tulad ng makulam at barang.
Yan po mga kaantingero lahat ng ating nagawa. Yan po, iba't ibang laki niyan. May malaki ng kaunti at meron din namang sakto lang yung maliliit na maganda rin namang pagmasdan. At adjustable po itong ating ginawang pang sabitan mga kaantingero. Ayan po. Pwede lang itong hilain para lumuwag. Adjustable po ang ating sabitan. Yan po lahat ng ating nagawang mga kwintas mula sa tinatawag na Mindanao na mutya na sawaki or libo na sawaki or fossilized sea urchin. Okay mga kaantingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsabi mapagpalang gabi sa ating lahat. And God bless everyone. Maraming salamat po.